Are you seeing someone right now?
Ikaw muna, ate.
Ako, yes. Oo.
Oh my God, ate, makapag-usap tayo dito. May kinikita ka na pala.
Hindi naman kinikita, pero meron.
Oh my God!
Pero hindi siya six-footer, ha?
So, ate, Pero hindi jowa.
<laughs> Baka mag-expect. Hindi Yeah.
Lang parang dating, gano'n. So, Half single ka, ganyan.
getting to know. Half ba yun? Hindi pa naman ako nagko-commit. Di ba nga yung toxic? Di ba nga toxic ako?
Single pa rin.
<laughs> Gusto ko yung nagpapaasa, pero parang ngayon ayoko na magpaasa kasi ayoko na. Nalaman kong toxic, magbabago na po ako. <laughs> Hindi na po ako magpapaasa. Pero yes.
Oh, I'm so happy for you, ate.
Sabi ko nga mauna ako magjowa. So, nag-usap kasi kami kanina. Ang, ano ba tawag doon? Ang Line up kasi ako mauna magka-jowa, pangalawa daw si Mona, pangatlo si Blythe.
Line up.
Kasi hindi na ako magjojowa.
Wait mo ko.
Matagal na, matagal, matagal ako bago
After ni Moana, ayan na, we got that.